So mga kapishi, sa araw na to, ituturo ko naman sa inyo, magbibigay tayo ng tips para sa pagbe-breeding ng betta, o sa iba, ang tawag nila rito is fighting fish. Ayan, ito yung female natin na fighting fish. At ito naman yung male natin na fighting fish, no? So, ito kasi kinondisyon ko na to. Ito kasi ano na to, proven breeder na to, proven na to na female. So, pasensya na kayo, medyo hindi pa maayos yung ano niya, yung mga pins niya kasi nagamit na to sa breeding. Pero ngayon kasi nag-egg na siya. So, gagamitin na natin siya ng breeding dahil conditioning naman na siya. Maganda na yung ano niya, mga movements niya. Ayan. Ito nyo, ito yung lalaki natin. Kaya gamitin na natin siya para na rin maituro ko sa inyo kung paano yung pag-aalaga ng mga betta tsaka yung pagbe-breeding niya, no. So una, syempre, bago tayo magsalang ng ganyan, kasi syempre mga fighting fish nga to, hindi natin pwede sila agad-agad pagsamahin, no? Hindi natin sila pwedeng agad-agad pagsamahin. Kaya kailangan ng mga sistema, yung kailangan ng mga step by step. So sa breeding ko kasi, nag-prepare na ako ng tank nila na gagamitin for breeding. So ito, medyo ilang araw ko na to nilagyan ng ano, ilang araw ko na to nilagyan ng conditioning na ginamitan ko ng salt at tawag dito, talisay leaves. Ito, binabad ko na yan. So tinanggal ko na kasi nakuha ko na yung pinakakatas niya. Ayan na. Medyo nag golden yellow na nga siya. So ito yung talisay leaves, no? Nakapulot lang yan sa mga dyan sa kalsada, yung may mga puno ng talisay, nakikita nyo yung dried. Kinukuha ko yon. Tapos kailangan natin ng ito, meron akong ganito, kinuha ko lang ito sa ano sa blender namin eh. Yung blender na sira, so kinuha ko para dito ko kasi i-separate yung female. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung para saan to ginagamit. Tapos kailangan ko ng tape measure, siyempre. Kasi sa tubig, hindi pwedeng puno o hindi pwedeng masyadong mataas. Kailangan natin ng measurement na at least 3 to 4 inches. So nag-iisa lang kasi yung kamay ko, hawak ko yung cellphone ko, kaya ayan, sukatin ko na lang. So from mula sa taas na 1 inches, ayan na, 1 inches mula sa taas. Ayan, nakita nyo. Hanggang Yan, mula sa taas na 1 inches, teka, sukatin ko na lang. Wait lang ha. Ayan. Mula sa taas na 1 inches hanggang baba. So ayan, no, kita nyo naman 4 inches, no? Ayan, no? 4 inches. Ayan. So mula dyan, no? 3 to 4 inches is enough. Okay na yon, no? So medyo mababa pa nga sa 4 inches. So kaya okay na yan para sa akin. Uy, Japan, ano ba? Nagbablog ako eh. Dito ka, dito ka, dito ka. Talaga. So yan. May magulo, no? So mayroon na tayong sukat ng tubig. Nakuha na natin yung sukat ng tubig. And then, kailangan natin ng ice bag, plastic ng yelo, no? Yan, magugupit tayo nito ng square. So sige, magupit muna ako. So ayan, nakapaggupit na ako. So nilagyan ko na rin ng tape kasi yan yung purpose niya, kaya tayo merong scotch tape. Tapos itong square na to, ito kasi yung magiging nest niya. Magiging nest niya. So ilalagay nyo lang yan dito. Yan. Ilalagay nyo yan dyan. Tape nyo lang yan dyan, tape nyo. So, yan. Yan, nakatape na yan dyan. Ang purpose kasi niyan, eh yan yung magiging nest niya. No? Yung magiging nest nung nung lalaki tsaka nung babae. Diyan sila magagawa ng itlog, no? Parang ganito yan, no? Ganito yung halimbawa niyan. So, yan, ganyan yung halimbawa niya. Kasi ito nakapisa na, kaya unti na lang yung mga bubbles. Ayan, nakapisa na kasi yan. So, ayan yung mga sisiw niyan. Ay, mga sisiw. Yung mga isda niyan, ayun, lumalangoy-langoy, yung mga maliliit. Ito yung tatay. Yan. Yan, yan yun. Yan yung purpose niyan. So, marami na tayo mga paano rito, mga bago nating pisa. So, yan yung sample niyan. So, kaya natin naglalagay ng ganyan. So, pag nailagay na natin yan, so, per next, ang next is kukunin na natin si male. Si male betta. So, ayan, ang ganda niya, no? Kita nyo? Ayan, ganda niya, no? Ganda, oh. So, yan yung male, no? Conditioning na rin niya kasi nagagawa na siya ng bubble. So, hindi na natin siya i-acclimate kasi yung ano naman nung ano natin, environment natin dito is pare-pares naman na yung timpla ng tubig. So, yan. Pakawalan mo na yung male dyan kasi siya yung gagawa ng bubbles. Siya yung gagawa ng mga bubbles dito sa ibabaw niyan. Siya yung gagawa ng bubbles. Tapos, after nyan, ito nga, ito yung pinaka divider na gagamitin natin. Nilalagay ko to sa gitna. So, yan. Lalagay natin siya sa gitna. Yan.
Galing, no? Sakto na yan. May butas na kasi yan dyan para madali siya lumubog. And then, pag meron na siyang ganyan, dyan natin ilalagay yung female betta. So, ang ingay. Meron dumaan tricycle. Ayan, no? Nag-i-egg na to. Ito yung female. Ayan, no? Labas na yung egg niya, no? Ano na, malaki na yung ano niya. Ayaw pa magpahuli. Oh, oh. Ayaw pa magpahuli. Oh. Medyo mailap pa. Oh, pakuha ka na, baby. Para maano na natin tayo doon sa ano mo. Iyan, makukuha na natin. Oh. So, yan, nakuha na natin. Ito na, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ito na yung ano na may egg na siya. Kasi ang laki na nung yan yung tummy niya. Tsaka labas na yung egg. Ayun, oh, kung makikita nyo yung pinakaputi doon sa may pinakaputi. Sa may ilalim ng ano niya. So, ilalagay na natin siya dito. So, yan. Yan. Ang purpose niyan, para magkakilanlan sila. So, magiging ano na sila dyan, magpipair sila, pairing na ang tawag dyan. Ayan, oh, iikot-ikutan niya nung ano, iikot-ikutan niya nung male. Liligaw-ligawan niya na yan. Ayan, nakita niyo, nililigaw-ligawan niya. So, yan, nagliligaw-ligaw na yan. Liligaw-ligawan niya na yan, oh. Yan, ganda, di ba? Tingnan natin kung kita sa ilalim. Ayan, medyo kita naman, no? Ayan, pinopormahan niya na yan. And then, mag-aantay tayo ng mga 12 to 24 hours. So, ako kasi ano eh, time check, 3 PM ko na yung ginawa. 3 PM, so baka bukas ko na yan paghihiwalayin, no? Kasi gagawa na yung bubble. So, bukas, update ko kayo. Siguro sa next ko na yan, pagka nag-success to, ayan oh, ganda, di ba? Pumuporma yung ano natin, oh. Male natin, ganda, oh. Yung male natin is half moon yan. Half moon yung strain niya, no? Ganda niyan, no? Tingnan nyo naman. Tapos ito double pin yan. So sira lang yung pin niya, pero double tail yan. Ganda niyan. Ganda, oh. Yan. So dito, gagawa yan ng bubbles. Magagawa ng bubbles yan kasi nagawa na siya ng bubbles dito, kaya conditioning na yan, ayun, oh. Yung bahay nung male ko, nagawa na ng bubbles. So conditioning na siya, kaya pwede mo na siyang i-breed. So yan na yung mga indication na pwede nang i-breed yung betta natin. So yun. So to meron tayong siphon. Ito yung mga panlinis natin ng mga poop-poop, panlinis-linis, tiyaga-tiyaga. Kasi at the same time may hobby naman natin to, kaligayahan na natin. Kaya ayan, oh, abangan na lang natin bukas. So ang ginagawa ko dyan, Tinatakpan ko yan para hindi na sila mabulabog, no? So, hayaan ko lang sila magligawan. So, yun lang. Sana mayroon kayong natutunan sa susunod na update ko sa inyo kung nag-success breeding ba sila. Itong double tail natin at itong half moon. Na. Good luck and God bless to all. Sana may natutunan kayo. This is SanDan Pet Tips, Sandan Bettas. Goodbye and God bless to all. Bye.